Sir.
Yan, si sir naka-armor.
Master,
Kala ko kayo na riders eh.
magandang hapon.
Ano nangyari dyan? Bakit
Balot din.
Nag-ano ako, master eh, nagsarili sa ano, nag-overshoot, natumba ako sa motor eh.
Tingnan ko nga. Sige, upo ka rito.
Hindi ito, ano to, yung mga history pa to ng ano, pero ito na ang latest eh, master eh.
Ano yung latest na yan?
Kabilaan.
Ito. Tatlong ano yan, shots. Tatlong ano, x-ray.
Ay, bali eh.
Ha?
Sir, bali yung fibula mo, sir. Putok yung fibula yan. Tama lang na may ganyan ka. Kasi kung dito, makikita mo, kahit pa pasay dyan, makikita mo, may biyak. Ayan oh.
Ayun.
Ayan oh.
Ayun ba yun, sir?
Kita nyo? Ayan, biyak yan. Sa likod.
Kaya sabi kasi ng doktor nung una, i-ooperahan nga ako eh, pero kasi pabalik-balik ako kasi public ano eh, kasi kailangan ako i-cardio, kailangan ako i-laboratory. So, bago ako makapagpano, ganun din, appointment, appointment din, matagal, inabot na ng buwan. Tapos nung huling balik ko, ang sabi ng doktor, oh, oo nga, sabi nga,
Na. Ngayon, siyempre, kung ano yung kung naiwang ano, naiwang pagkadikit, yun na yun. Hindi na nausog.
hindi na nga po, eh, ang sabi, tapos nung kinuha ko yung finding, ito lumabas na finding nung mabasa ko, yun na nga, kaya naguluhan ako, master, ngayon sa ano, kasi yung tumingin nito, assistant ng doktor eh, yung,
Ayan oh, there is a complete oblique fracture. Oblique fracture or seen along on distal segment of the fibula.
yun nga, pero ang tinitingnan ko dito, ito pala, hindi pala yan.
Ito yung fibula. Hindi, siyempre, katulad yan, hindi mo, siyempre, hindi mo naman talaga maintindihan kung ano yung mga part, body bones, bone parts.
Isa pa yun,
Katulad niyan, yung tinuro ko sa'yo, ang fibula kasi yun yung mas maliit na buto.
yung maliit.
Ayan oh, complete fracture.
Complete ba? Ibig sabihin totally putol.
Oo.
Hindi ko nakita, di kasi dito ako tumitingin, yung pala, hindi kasi nila tinuturo, dok eh.
Itong allowance na to, bunga ng pagka ano yan, pagka-swelling.
Oh.
Kumbaga natapilok yan.
Sumete ito eh. Kasi ito yung unang resulta ng ano eh, sa amang eh.
Sumiti yan.
Ito yung unang-unang ano eh. Saan ba, master?
Eto oh.
Ayun ba? Eh, dito kasi ako tumitingin eh. Ewan ko, hindi naman kasi inaano sa akin eh.
Hindi tinuro sa'yo.
Hindi, basta sinabi lang ako, gano'n, kailangan kang bakalan. Sabi ko gano'n.
Kaya nga babakalan yan para, hindi kasi, <clears throat> nung bago to nakahiwalay.
Mm.
Kailangan yan, mapix yan. Tutusukan ng ano nila yan, plate. Para ano, eh syempre, kada kilos mo ng kada kilos mo, syempre, magbabago na yung posisyon nito. Katulad nito, sa tagal nung ano, sabihin gumaling na yan. Ayun, kitang-kita nito, tignan mo, kahit hindi ko, ayan oh, putol oh, pag sa likod.
Kaya,
Kita mo, putol.
mm.
Nakalagay rin naman complete fracture. Pag dito sa anterior view, putol talaga. Sir, ang mangyayari rito, natanggal na yung pinakalock niya eh. Kaya umusog, sumete. Sa lakas ng impact, pak, nabasag yung ano.
Nag-aano nga ako talaga, anong magagawa ko sa ano?
Ang pinakamagagawa natin dito,
Hindi na ako master makakapag ano ng normal, makapagja-jogging, gano'n.
possible na 90% na lang to.
Paano 90% na lang?
Kumbaga, gaganong gaganong-ganong ka niyan.
Hindi na 100%. Yun nga, master eh. Tapos dito, pag kasi tinatanggal ko siya eh.
Hindi mo maididiin gawa ng...
Tapos pag matutulog ako, nawala yung maga. Pero pag nilalakad ko, namamaga.
Kasi nga wala sa timing. Wala sa timing, naididiinan mo yung ano, nadidiinan mo yung fracture.
Tapos namamanhid yung pangalawang daliri.
Kailan ka ba eksaktong na-disgrasya?
Nung October 7, October 7, itong, oo.
Ito lang? Itong October na dumating, dumaan?
Bali 2 months na. 2 months na siya. Ang inaano ko lang, gusto ko sana kung tama ba pagkakabalik, master, ng ano, ng ano ang tawag nila doon?
Na ano?
Ano, nandito yung treatment ba ginawa eh.
Dapat to, pina-opera mo na kasi nga
Yun na nga, master, eh, pa-opera ko na nga lang, hindi ko kaya ng ano, kaya nag-ano ako sa public, kaya ang sabi niya, ang laboratory.
nakahiwalay. Iuusog nila to eh. Itong sumobra rito, iuusog nila yan dyan. Kasi pag once na hindi nagtama yan dyan, palagi lang mamamaga yan pag dinidiinan mo.
Yun pala.
Kasi, sabi natin tong putol. Siyempre may mga ano pa yan, may mga pyesa yan dyan, may mga ugat yan dyan, may mga litid dyan, may mga ligaments, may mga tendon yan dyan. Kaya pag nadidiinan, mamamaga. Pero pag nakapahinga ka, kunyari, pahinga mo ng ilang araw, wala na naman yung maga. Pero pag dininan mo, yung basag na buto kasi, kumbaga matatabig siya, siyempre magre-react yun. Magre-react na magre-react yun.
Anong magagawa mo para sa akin, master?
Susubukan natin tong ano. Ang pinaka magagawa ko rito, itutulak ko to ng konti. Hahatakin ko to.
Oo.
Tapos lalagyan natin ng bandage.
Sakit ba yun? Sakit.
Medyo. Hindi naman sobrang sakit. Magugulat ka lang naman dyan.
At saka nandito na lang din ako. Gusto ko kasi yung pati yung lower back ko, master eh. Kasi pag gigising ako ng maaga, lalo pag na sobrang higa. Pati yung sa singit ko, pag ano, pag umano nga ako ganun, may parang may umuuntog eh, oh. Hindi ko malaman kung dito sa ano.
Na-reshuffle ka.
Pati itong braso dito, may galaw na minsan masakit.
Ah, nag-ano pala talaga. Ito muna.
Ito eh, oo.
Natanggal pala talaga natanggal pala sa ano.
Kitang-kita.
Oo, natanggal pala talaga siya sa pinaka-shaft.
Layo. Tabingi.
Hinatak nila, naibalik naman.
Natanggal. Kahit dun eh.
Ang problema, ito, ay, ano na pala talaga oh. Hiwalay na talaga yung ano.
Hiwalay.
Yan na pala yung pinakasagad na treatment.
Kumalas.
Yan na pala yung pinakasagad na treatment.
Isa lang naman ang ginawa nung ano na yun eh. Kasi ano ba, general surgeon na, hindi naman siya ano. Kasi sa ano,
Hindi, okay na nga yung ginawa sa'yo eh. Ang nagkulang lang dito, operation lang ito, dapat dinikit to.
May mga sumasali na.
Yun lang.
kailangan operahin ulit, yan operahin.
Ito, kailangan maano yun. Kasi wala siya sa timing eh. Mamamaga lang na mamamaga. Pero pagkakatagalan kasi niyan, 6 months, titigas na yan.
Ang dami.
Pero hindi ka na makakalakad ng yung 100% na inaasahan mo. Maaaring kakaiki ang kiyang ka na.
I-check pa naman yan eh kung nakapollow sa page o hindi.
Oh.
Follow to kasi nag-notification sa kanila eh.
So, ang ano may advice mo sa akin, master?
Maganda rin pala yung naitulong sa'yo eh. Maganda yung nagawa sa'yo eh. Kasi, kung napabayaan ka ron, hindi ganito ito itsura ng paa mo. Hindi ganyan.
Oh, hindi naman. Ang ano ko lang kasi sa doon na ako sa Southern Tagalog nagpaano, hindi na dyan sa doktor na yan eh.
Oo.
Ano kasi ang simento niya nung una, ganun. Tapos mga 3, 6 weeks siguro,
Sir, ang pinaka the best talaga nito dapat, naoperahan.
nag-request ako.
Yung complete fracture kasi. Complete nga, putol talaga yun. Gagalaw at gagalaw yung pagka tinayo mo. Pagka tinayo mo. Eh, nandito na to, ang pinakagagawin mo rito, magtatanong tayo ulit. Magtanong ka ulit sa, punta ka ng Philippine Ortho para malaman mo kung paano kung operahan pa kasi putol siya eh.
Pababalik ako sa doktor na yan kasi pinababalik niya rin ako ng 13 eh.
Ayun pala eh.
Ewan ko lang kung kasi
Kamo, desidido ka na.
sabi niya kasi, sabi ng isang doktor kasi, oh, wala nang ooperahin dito, ano na. Oh, oo, sabing ganun.
Gumaling na.
Pero nung kinuha ko naman yung resulta, yung written result, pinakuha ko sa
Hindi pa yan total mali.
Ang dami pa rin talaga sa comment.
anak ko, doon ko na.
Ano eh, tama naman yun.
Pero napapanood ko kasi yung sinasabi mo na hindi mo ginagalaw pag may fracture, kaya nagdalawang isip din ako, kaya hindi rin ako pumunta rito.
Mas the best talaga yun. Di, magaling yung ginawa sa'yo ng doktor na ibalik niya nga eh. Galing nga ng pagka, ano eh.
Ganon.
Sadya lang putol kaya hindi lang magano. Kailangan lang talaga nun na maganda yung nagawa sa'yo, kala mo ba?
Kaya nga.
Mahirap ibalik yun. Hiwalay lahat. Magaling yung dumali sa'yo.
Ganon.
Kala mo ba madali lang yun?
Naidiretso pa.
Naidiretso pa. Oh, naiganyan pa.
Oo nga.
Yung iba niyan, hindi na, ay, hindi namin kaya.
Yung tiga Palawan na bata.
Hindi nga, kaya nga pinapipili niya, o ano gusto mo, balik ko o doon diretso punta ka sa orthopedic.
Sabi ko, ano ba daw ang dapat ano?
Alam mo, Alam mo, magaling yung doktor na kumana sa'yo na ibalik niya ng ganyang posisyon.
Nasa iyo, sabi niya sa akin.
Kasi, ano ka na nun? Kumbaga, tatanggapin mo ng putol na yung paa mo. Putol to eh. Kumbaga, hindi ka na makakalakad. Swerte mo nga na ibalik niya. Magaling yun.
Ito Ito, namamanhid.
Nakaiwalay lahat yan, oh. May naputol na kasing ano, may naputol na kasing mga pyesa. Na-reshuffle na yung paa mo. Kita mo naman yung nangyari sa'yo. Itong paa mo nandito, ito, nandito yan, oh.
Oo nga, parang iba na yung salat ko dito.
Nakaganyan yan, oh.
Yung, Ito, ito, ito.
Wala. Putol to. Ito nandito, ito yung.
Ayan ba yung putol?
Yan ang putol.
Akala